Alam mo ba na ang pinaka nakakasamang mga gawi pagkatapos ng pitumpu ay ang mga bagay na walang nagbababala sa iyo tungkol dito? Pagkapasok ng pitumpu, dapat mas magaan ang pakiramdam ng buhay. Pero para sa marami, unti-unti itong nagiging mabigat, pisikal man, mental o emosyonal. At hindi dahil sa edad mismo, kundi dahil sa maliliit na ugali na madalas napapansin, binabaliwala o sinasabing part lang ng pagtanda. Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na nakakagulat na nakakasamang bagay na patuloy pa rin ginagawa ng mga seniors pagkatapos ng pitumpu ng hindi nalalaman ang long-term na epekto nito. Hindi ito mga dramatic na pagbabago, kundi maliliit at tahimik na mga bagay, tulad ng hindi pag-inom ng tubig, pag-skip ng meals, o palaging nasa loob lang ng bahay. At ang totoo, unti-unti nitong ninanakaw ang iyong energy, lakas, kumpiyansa, at kalayaan habang tumatagal. Manood hanggang sa dulo dahil ang pagkilala lang sa isa sa mga ito at paggawa ng maliit na pagbabago ay maaaring maging susi para mas maging malakas, mas matagal at mas malaya ang iyong buhay kaysa sa inaakala mo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Hindi pag-inom ng tubig dahil hindi ka na nauuhaw. Isa sa pinakakaraniwan at madalas napapabayaan na pagkakamali pagtungtong ng pitumpu ay ito. Tumitigil ka sa pag-inom ng sapat na tubig. Hindi dahil ayaw mo, kundi dahil hindi ka na gaanong nauuhaw. Habang tumatanda, humihina ang natural na signal ng katawan natin para sa uhaw. Ang ibig sabihin, kahit kailangan na ng katawan mo ng tubig, maaaring hindi mo na maramdaman ang dating urge na uminom. At ang delikado rito, hindi mo malalaman hanggang sa bigla na lang lumabas ang mga sintomas: pagkapagod, kalituhan, hirap sa pagdumi, tuyong balat, o mas mataas na tiyansa ng U T I. May isang lalaki, si Joey, pitumpu't walong taong gulang, na akala niya okay lang siya. Umiinom siya ng kape sa umaga, konting juice sa tanghalian. Yun na yon. Pero bigla siya naging madaling ihirin at hirap mag-concentrate.
Nung nagpatingin siya sa doktor, walang nakita na malubha hanggang sa tiningnan ang hydration niya. Napansin nilang bihira siyang uminom ng plain water. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi niya naramdaman na kailangan niya. Pagkalipas lang ng ilang linggo ng pag-inom ng isang baso sa late morning at isa pa sa hapon, bumuti ang focus niya, nag-stabilize ang blood pressure niya. Sinabi pa niya na parang hindi na gaanong dry at papery ang pakiramdam ng balat niya. At doon mo makikita ang punto. Ang dehydration sa matatanda, hindi dramatic ang itsura. Parang pagod lang. At karamihan, hindi nila alam kung gaano kasigla ang pakiramdam nila kung regular lang silang uminom ng tubig. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili na uminom ng marami, pero kailangan mo ng consistent na routine. Subukan mong maglagay ng maliit na baso ng tubig sa tabi ng kama, uminom bago kumain, kahit herbal tea ay okay na. Dahil kapag tumigil ang katawan mo sa paghingi ng tubig, hindi ibig sabihin hindi mo na ito kailangan. Mas lalo mo pa itong kailangan. Number two. Pagpili lang sa paglalakad at pag-skip sa strength exercises. Maganda ang paglalakad, nakakagalaw ka, sumasirkulo ang dugo mo, at nakakalinis ng isip. Pero isa sa pinakamadalas na pagkakamali pagtungtong ng pitumpu ay ang akalang sapat na ang walking para manatiling malakas ang katawan. Ang totoo, hindi ito enough. Habang tumatanda, natural na nawawala ang muscle mass natin. Tinatawag itong sarcopenia at mas mabilis itong nangyayari kaysa sa inaakala ng karamihan. Pagdating mo sa edad na pitumpu't lima o walumpu, kahit araw-araw kang naglalakad, posibleng humihina pa rin ang iyong lakas, lalo na sa mga binti, balakang at core muscles. At kapag humina ang iyong lakas, babagsak din ang balance mo. Mawawala ang stability mo. Dito magsisimulang maging mahirap ang mga simpleng bagay, tulad ng pagtayo mula sa upuan, pag-akyat sa hagdan, o pag-adjust kapag natisod ka. O mas malala, maaari itong mauwi sa pagkahulog. May isang babaeng pitumpu't anim na taong gulang, si Dorothy, na palaging naglalakad tuwing umaga. Pero habang tumatagal, lalong humihina ang pakiramdam ng kanyang mga binti. Hirap na siyang tumayo mula sa sopa. Isang araw, nawalan siya ng balance habang abot ang remote at malakas siyang nahulog. Walang nabale, pero nasira ang kanyang kumpiyansa. Sinabihan siya ng kanyang physical therapist ng isang bagay na nagbago sa lahat. Ang walking ay cardio. Pero ang strength training ang magpapanatili sa iyo na hindi mahulog. Kaya nag-umpisa sila ng dahan-dahan. Wall push-ups, sit-to-stands, pagbubuhat ng magagaan gaya ng lata ng sopas. Hindi ito fancy, pero epektibo.
Pagkalipas ng ilang buwan, mas matatag na ang pakiramdam ni Dorothy. Mas tuwid siyang nakakatayo. Nakakagalaw na siya ng walang takot. Ang strength exercises ay hindi lang para sa mga bodybuilders. Para ito sa mga gustong manatiling independent, sa mga kayang magbukas ng bote, magbuhat ng groceries, or tumayo mula sa inidoro ng walang tulong. At hindi mo kailangan ng gym. Kailangan mo lang ng resistance. Pwede ang sariling body weight, resistance bands, o magagaang dumbbells, ilang beses sa isang linggo. Dahil pagkapasok ng pitumpu, ang tunay na peligro ay hindi ang sobrang paggalaw, kundi ang kakaunting galaw na nagdudulot ng paghina sa lakas na dating nagpapadali sa pang-araw-araw na buhay. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number three. Ang pagkain ng sobrang kaunti dahil sa takot sa pagtaba. Habang tumatanda tayo, marami ang natural na kumakain ng mas kaunti. Minsan dahil humihina ang gana, minsan dahil bumagal ang digestion. Pero isa sa mga pinakatusong dahilan at bihirang pag-usapan ay ang takot. Takot na tumaba. Takot na sabihan ng doktor na bantayan ang kinakain. Takot na maging yung klase ng matanda na ayaw mong maging. Kaya maraming seniors ang nagiging mas konti ang kain, mas maliit ang almusal, nilalaktawan ang tanghalian, crackers na lang imbes na kumpleto at masustansyang pagkain. At akala nila tama ang ginagawa nila. Pero ito ang katotohanan. Pagkapasok ng pitumpu, ang sobrang pagbabawas ng pagkain ay maaaring mapanganib gaya ng sobrang pagkain. Kapag kulang sa nutrients, lalo na sa protein at healthy fats, ang katawan mo ay magsisimulang kumain sa sarili nito. Ibig sabihin, pagbawas ng kalamnan, mahinang immune system, mabagal na paghilom ng sugat, kulang sa enerhiya, at mas mataas na tiyansa ng pagkahulog, bali, at pagka-hospital. May isang lalaking walumpu't isang taong gulang, si Ed, na laging ipinagmamalaki ang pagiging light eater niya. Sabi niya, ito raw ang dahilan kung bakit siya payat at malinaw ang isip. Pero napansin ng doktor niya na masyado siyang mabilis pumayat. Ilang taon na niyang kinakain ang iisang set ng pagkain, toast at kape sa umaga, maliit na sandwich sa tanghali, at sopas sa gabi.
Pero sa paglipas ng panahon, hindi na ito sapat. Bumagsak ang energy niya, nanginginig ang mga binti niya, madali siyang magkapasa. Nang magsimula siyang magpaplano sa isang nutritionist, nagdagdag sila ng maliliit pero makabuluhang pagbabago, isang itlog sa almusal, kaunting peanut butter sa crackers, protein powder sa oatmeal niya. Walang extreme na changes. Pero sa loob ng ilang linggo, bumalik ang lakas niya, luminaw ang pag-iisip niya, mas madalas na siyang ngumiti. Hindi ito tungkol sa pagkain ng marami. Tungkol ito sa pagkain ng sapat, sapat na protein para sa iyong mga kalamnan, sapat na healthy fats para sa utak mo, sapat na tunay na pagkain para patuloy na malakas ang iyong katawan, hindi puro gutom at pagod. At kung minsan ay naiisip mo, wala na akong gana kumain, maaaring totoo yan. Pero hindi ito dahilan para pabayaan mong humina ang katawan mo habang may buhay ka pang dapat mabuhay. Hindi ka pabigat dahil kailangan mo ng sustansya. Hindi ka masama dahil kumakain ka ng kailangan ng katawan mo. Dahil ang lakas, malinaw na pag-iisip at tibay ng katawan ay hindi nagmumula sa willpower lang. Nagmumula ang mga ito sa tamang pagkain. At karapat-dapat kang mabuhay ng malakas hanggat maaari. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four, ang pag-inom ng gamot ng hindi ito nireseta ng regular. Isa sa mga pinakatahimik na panganib pagkatapos ng pitumpu ay hindi ang mga bagay na nakakalimutan mong gawin, kundi ang mga bagay na automatic mo nang ginagawa sa loob ng maraming taon. Ang pag-inom ng gamot nang hindi mo tinitingnan kung angkop pa rin ito para sa iyo. Karamihan sa atin ay nagsisimula uminom ng gamot dahil sa totoong problema, alta presyon, mataas na kolesterol, o hirap sa pagtulog. Pero ang hindi alam ng marami, nagbabago ang ating katawan habang tumatanda at nagbabago rin ang epekto ng mga gamot sa atin. Maaaring bumagal ang pagproseso ng iyong kidneys at liver. Tumataas ang sensitivity mo. Mas malamang na magkaroon ng side effects. At kapag marami kang iniinom na prescription drugs or pinagsasabay pa ito sa over-the-counter na gamot, supplements, o kahit herbal teas, nasa peligro ka na ng mga drug interactions na maaaring magdulot ng pinsala ng hindi mo namamalayan. May isang babaeng pitumpu't siyam na anyos, si Phyllis, na mahigit isang dekada nang umiinom ng pare-parehong set ng gamot.
Tiwala siya sa doktor niya at disiplinadong umiinom araw-araw. Pero bigla siya naging madalas mahilo, antukin at malito. Napansin ng anak niya na palagi na lang siyang natutulog sa araw at minsan ay malabo na ang pagsasalita. Nang sila'y kumonsulta sa isang pharmacist para sa full medication review, nalaman nilang dalawa sa kanyang gamot ay nagkakaroon ng masamang interaksyon dahil sa pagbagal ng kanyang metabolism sa edad. Inayos nila ang dosage, tinanggal ang isang hindi na kailangang gamot, at sa loob ng isang buwan, mas alerto na si Phyllis, balanse ang pakiramdam, at bumalik na sa dating sigla. Hindi ibig sabihin nito na dapat mong itigil ang pag-inom ng gamot mo. Pero ibig sabihin, dapat mong parebisa ang mga ito ng regular kahit isang beses sa isang taon kasama ang iyong doktor or pharmacist. Magdala ng listahan ng lahat ng iniinom mo, pati vitamins. Itanong kung tama pa ang dosage, itanong kung kailangan mo pa ba talaga ito. Ang mga gamot ay dapat makatulong sa iyo, hindi mamahala sa iyo, at karapatan mong malaman kung ano ang nakakabuti sa iyo at kung ano ang maaaring lihim na nakakasama. Dahil ang kalusugan pagkatapos ng pitumpu ay hindi lang tungkol sa kung ano ang iniinom mo. Tungkol ito sa kung gaano ka katalino at maingat sa pag-inom nito. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number five. Ang madalas na pagkukulong sa loob ng bahay. Para sa maraming seniors na lagpas pitumpung taong gulang, ang pananatili sa loob ng bahay ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na routine. Lalo na kung may limitasyon sa paggalaw, hindi maasahan ang panahon, o kumonti na ang social engagements. Pero ang simpleng paghahanap ng comfort ay maaaring unti-unting maging isolation. At ang isolation ay hindi lang nagdudulot ng pagkabagot. Nagdudulot din ito ng mahihinang buto, mahinang immune system, at hindi magandang mood. Ito ay dahil kapag masyado kang nagpapakulong sa bahay, nawawalan ka ng access sa isang napakahalagang bagay, sikat ng araw, ang pangunahing pinagmumulan ng vitamin D ng iyong katawan.
At kapag kulang sa vitamin D, nagiging marupok ang iyong mga buto, humihina ang iyong mga kalamnan, at hindi na gumagana ng maayos ang iyong immune system. Pero hindi lang pisikal ang epekto. May emosyonal din na to. Kapag araw-araw kang nasa loob ng bahay, unti-unting lumiliit ang mundo ng iyong isip. Nagkakasama-sama ang mga araw. Hindi ka na nakakakita ng mga bagong bagay. Nawawalan ka ng sense of connection. May isang lalaking walumpu't dalawang taong gulang na si Lester na dati-rati ay palaging naglalakad kasama ng kanyang aso tuwing umaga, kahit paikot-ikot lang sa kanilang block. Pero matapos ang isang mild na pagkahulog, natakot siya at nagsimulang magpakulong sa bahay. Sa loob lamang ng ilang linggo, naramdaman niya ang paninigas ng kanyang katawan. Sumakit ang kanyang mga tuhod. Lalo siyang nahirapan matulog. Nagsimula pa siyang makaranas ng anxiety, isang bagay na hindi naman niya problema dati. Napansin ito ng kanyang anak at hinikayat siyang umupo sa porch kahit sampung minuto lang araw-araw. Yun lang, umupo lang sa morning light na may hawak na tasa ng tsaa. Sa loob ng ilang araw, sinabi ni Lester na ang sarap ng pakiramdam ng hangin. May kapitbahay na kumaway sa kanya. May mahinang ihip ng hangin. Hindi man kalakihan ang mga bagay na ito, sapat na para maramdaman niyang buhay na buhay siya muli. Hindi mo kailangang maglakad ng malayo. Kahit ang liwanag ng araw na pumapasok sa bintana, sariwang hangin sa iyong mukha, o maikling paglabas lang ay sapat na para gumanda ang iyong mood, matulungan ang iyong katawan na mag-process ng calcium at suportahan ang magandang sleep pattern. Dahil ang buhay ay hindi dapat ginugugol sa pagitan ng apat na pader, lalo na't ang iyong puso at isip ay nagnanais pa ng higit. At habang mas hinahayaan mong pumasok muli ang mundo sa iyong buhay, kahit sa maliliit na paraan, mas mararamdaman mong ikaw ka ulit. Number six. Ang lubusang pag-iwas sa makabagong teknolohiya. Madaling sabihin, masyado na akong matanda para dyan pagdating sa smartphones, video calls, o mga app. Totoo namang nabuhay ka ng matagal na panahon nang wala ang mga ito at maayos naman ang iyong pamumuhay. Pero isa sa mga pinakanakakasamang gawi pagkatapos ng pitumpung taon ang lubusang pagtanggi sa teknolohiya. Kahit pa ito ay makakatulong para manatiling konektado, may alam sa mga bagay-bagay at independente. Hindi mo kailangang maging tech expert, ngunit ang pag-iwas sa mga basic na bagay tulad ng messaging apps, online appointments, or digital calendars ay maaaring unti-unting mag-isolate sa iyo. Hindi lang sa mundo, kundi maging sa sarili mong pamilya.
May isang babaeng pitumpu't apat na anyos na si Marie na ilang taong tumangging gumamit ng smartphone. Sabi niya, nakakalito ito, maingay, at hindi para sa kanya. Pero nang lumipat ang kanyang mga apo sa malayo, mas lalo niyang naramdaman ang distansya. Nakaligtaan niya ang mga kaarawan. Hindi niya nakikita ang mga larawan. Namiss niya ang mga simpleng usapan na ngayon ay nasa group texts at video calls na. Sa tulong ng kapitbahay, natuto siyang gumawa ng dalawang bagay lang. Magbasa ng messages at sumali sa video chat. Yun lang. Pero nagbago ang lahat. Go. Ngayon, updated siya sa mga nangyayari. Nakikita niya sa real time ang mga ngiti ng kanyang mga apo. Nakasali pa siya sa virtual book club para sa mga seniors. Hindi naman ibig sabihin nito na kailangan mong subukan ang bawat gadget o platform. Ang punto ay hayaan mong manatili kang kasama sa mundo dahil parami ng parami ang doktor na gumagamit ng telehealth, ang mga appointment ay nagpapadala na ng reminders sa text, pati ang library o grocery store ay digital na. Kapag lubusan mong iniiwasan ang lahat ng ito, malaki ang tsansa na mamiss mo ang mga bagay na talagang makakapagpadali ng buhay mo, hindi pahirap. At pinakamahalaga, malaki ang risk na mawalan ka ng connection. Hindi dahil nakalimutan ka na ng mga tao, kundi dahil hindi ka na nila maabot. Kaya simulan mo ngayon ng isang maliit na hakbang. Magpaturo ka sa pinagkakatiwalaan mong tao para matutunan ang isang bagay lang. Isang bagay lang. Dahil ang pag-aaral ng bagong bagay sa edad pitumpu, pitumpu't lima o walumpu't lima ay hindi pabigat. Ito ay tanda na ikaw ay patuloy na lumalago, nag-a-adapt at aktibong bahagi pa rin ng mundo sa iyong paligid. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatanggap ng mahahalagang impormasyon, mangyaring i-comment ang number six sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang iyong suporta ay makakatulong para makapagpatuloy kami sa paggawa ng dekalidad na content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Ang katotohanan tungkol sa pagtanda. Ang totoo, walang manual na ibinibigay sa atin pagtungtong ng pitumpu. Walang malaking pahayag na nagsasabi kung anong mga gawi ang dapat baguhin o ingatan. Pero tulad ng ating nakita ngayon, ang mga bagay na patuloy mong ginagawa dahil sa nakasanayan ay maaaring tahimik na humubog sa iyong buhay, para sa ikabubuti o ikasasama. Ating balikan sandali ang mga dapat nating iwasan. Number one, ang hindi pag-inom ng tubig dahil lang sa hindi ka nauuhaw. Number two, ang pag-asa lamang sa paglalakad imbes na palakasin din ang katawan. Number three, ang pagkain ng sobrang kaunti dahil sa takot, hindi dahil sa kalusugan. Number four, ang pag-inom ng gamot ng hindi ito pinaparebisa.
Number five. Ang pagkulong sa bahay ng napakatagal hanggang sa maging malayo na ang pakiramdam sa mundo. At number six. Ang pag-iwas sa teknolohiyang maaaring magdala ng mga mahal sa buhay at kapayapaan mas malapit sa iyo. Maliliit na bagay lamang ang mga ito, ngunit malaki ang epekto sa ating buhay. At ang magandang balita, nasa iyo ang kapangyarihang baguhin ang mga ito. Hindi kailangang sabay-sabay. Hindi kailangang perpekto. Sapat lang para bigyan ang iyong katawan ng mas magandang pagkakataon. Sapat para manatiling konektado ang iyong isip. Sapat para maramdaman mong ikaw ka pa rin. Kung kahit isa lang sa mga ito ang tumino sa iyo ngayon, pagtuunan mo ito ng pansin. Gawin mong simula ng iyong maliit na pagbabago. Dahil ang pagtanda ay hindi lang tungkol sa pag-edad. Ito ay tungkol sa pagkatuto kung paano mabuhay ng mas matalino, magaan, at malakas sa bawat taon na lumilipas. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.